Nag-inspeksyon si Senator Ronald Bato dela Rosa sa kampo ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na pinangungunahan ng lider na kinilalang si Senyor Agila. Kinumpronta rin ng senador ang mga miyembro kaugnay sa iba't ibang alegasyon na ibinabato sa grupo. Si Daniel Manalastas sa report.
Sa Kayan Chopper, personal na nagtungo si Senator Ronald dela Rosa sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Sitio Kapihan sa Surigao del Norte na nauna nang napaulat na may mga kaso ng child marriage, rape, private army at marami pang iba na bumabalot umano sa grupo. Malafiesta ang naging pagtanggap kay Dela Rosa ng grupo. Isa naman sa tumambad kay Senator Bato ay ang libingan sa Kapihan. At isa sa napansin niya ay ang maraming bata na namamatay na umabot umano sa dalawampu.
twenty-one na pinanganak, namatay, twenty-two, one year old.
Oo.
Ito, twenty-one na, na pinanganak, twenty-one namatay.
Two days lang.
So, oh, two days.
Two days lang yan, sir.
This has to be investigated. Uh, siguruhin natin na walang kwan. There's no other uh, questionable circumstances uh, leading to the death of these children. Ay, babata eh. Bata, uh, one year old, two, two years old, meron pa ilang araw lang. Oh. Oh, so ibig sabihin, kung, kung ganun, baka kulang kayo sa alaga dito.
Pinipersecute kasi kami, sir. We cannot expect them to to say positive against us. Sir, hindi lang po ng mga bata, meron po din mga matatanda dito.
Nakadialogo rin ni Dela Rosa ang mga miyembro ng S B S I. Isa-isa niyang tinanong ang mga miyembro tungkol sa iba't ibang alegasyon na bumabalot sa grupo.
Kayo ba? Pwede kayo lumabas anytime? Sigurado kayo? Masama naman kung magsinungaling kayo sa akin.
Isa pa sa tinanong ni Senator Bato ang tungkol sa child marriage na alegasyon din sa grupo.
Ang mga anak ba ninyo na mga minor de edad, pwede mag-asawa? Hindi. O bakit meron ako na-interview kanina na mga nag-asawa na minor de edad pa?
Sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon ng Senado sa grupo. Una nang pinakontempt ng Senado ang lider ng grupo na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang si Senyor Agila. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.